Hey guys, wala talagang kamatayan ng Helio G ninety-nine ngayong taon dahil ang paparating na tecno pova six at ang tecno pova Neo six is mga naka G ninety-nine pa rin yan ng mga processor. Konting recap lang pala sa mga tecno pova series mula tecno pova one hanggang tecno pova three is puro mga naka G eighty-five lang sila, saka G eighty-eight na mga processor. Di nagsimula sa may tecno pova four hanggang dito nga sa may tecno pova six. Yan guys, mga naka G ninety-nine na sila. Sa mga naka tecno pova one, tecno pova two, even sa may pova three saka sa may pova four, malaki ang makikita nyong upgrade kung mag-upgrade na kayo dito sa may tecno pova six dahil napakaganda na ng kanyang display. Dahil meron siyang six point seven eight inches na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate. Yan guys, makakita tayo ng malaking improvement sa kanya. Isang malaking selling point guys kung bakit binibili ng karamihan ng tecno pova series is dahil sa malaking battery nila. Dahil mula tecno pova one is meron siyang six thousand milliamp hour sa battery. Dahil pagdating nga ng tecno pova two saka ng tecno pova three is mga naka seven thousand milliamp hour sa battery na sila. Ang kaso lang si tecno pova three na ang huling naka seven thousand milliamp hour sa battery nila. Dahil pagdating sa may tecno pova four, sa may tecno pova five, saka dito sa may tecno pova six is mga naka six thousand milliamp hour sa battery na lang sila. Kamukha na lang sila ng tecno pova one pagdating nga sa may battery. Ang napansin ko na lang guys sa mga bagong smartphone ni Tecno na merong seven thousand milliamp hour sa battery is yung Pova Neo series nila. Like na paparating ng bagong tecno pova Neo six, hindi yung Pova six guys. Dahil naka seven thousand nga itong Neo series nila, habang naka six thousand milliamp hour sa battery lang itong Pova six. Ang kaso lang guys, yung specs ng Pova Neo six ngayon is halos siya ng specs ng tecno pova five. Mataas na battery lang yung nilamang niya. Pero almost ninety percent ng specs na yan, iyan pa rin ng Pova five. Ang malaki nagiging improvement lang guys ng tecno pova series is yung kanilang mga battery. Di nagmula nga sila sa may eighteen watts lang, sa may Pova one, sa may Pova two, tapos biglang thirty-three watts sa may Pova three. Tapos biglang balik eighteen watts sa may Pova four, tapos biglang forty-five watts naman sa may Pova five, at ngayon sa may Pova six is naka seventy watts na charger na siya. Malaking improvement talaga guys. Sa design naman mula Pova two hanggang dito sa may Pova five, ay malaki na talaga yung mga pinagbago ng design nila. Itsurang gaming phone na. Pero kung ako pipili sa mga smartphone na yan, still paborito ko pa rin ang design ng Pova three dito. Di napaka-solid niya at napakaganda pa rin para sa akin. Yung magiging design guys ng Pova six ngayon, eh parang halos kamukha siya ng Pova six Pro five G ngayon guys. Sa camera naman, naka-single camera lang ang Pova six na merong one hundred eight megapixel ang main camera, saka thirty-two megapixel ang front selfie camera, habang naka fifty megapixel at eight megapixel lang ang Pova five. Dati nung panahon ng Pova two, paramihan talaga ng camera. Dahil naka-apat na camera yan. Compare ngayon naka-single camera na lang ulit. Dahil karamihan sa mga camera dati, eh halos useless lang naman. Dahil puro mga naka two megapixel lang. Compare mo naman ngayon, maglalagay sila ng single camera lang, pero mataas naman yung megapixel. Para sa akin, kung medyo around nine thousand na magiging presyo niyan, dahil nga bago siya, tapos naka AMOLED na. Medyo negative ako dyan guys kung magiging around nine thousand yung presyo niya.
At mas magandang bumili tayo sa may early bird price niyan. Sigurado dun tayo makakamura. Pero kung mabibili natin ng S R P yan, sigurado medyo mahal yan. Mas okay pa na bumili tayo ng tecno pova five Pro five G, naka five G pa tayo. Kumpara naman sa may pova six na naka four G pa rin tayo. Pero ang medyo sulit para sa akin guys sa mga dalawang smartphone na yan, sa may pova six, saka sa may pova six Neo, mas okay ako sa may pova six Neo. Di walang smartphone tayo na mabibili na merong G ninety-nine nga na processor, tapos saka seven thousand milliamp hour sa battery pa, at thirty-three watts sa charger. Okay na okay yan guys, lalo kung magiging around seven thousand lang yung kanyang S R P, like ng Pova Neo three. Yan guys, I think sulit yan sa mga naghanap ng budget phone na medyo kahit papaano okay na sa gaming. Dahil siguradong taob ang maraming smartphone dyan pagka nagkataon nga. Pero hintayin pa rin natin na magiging presyo ng mga smartphone na yan. Thanks for watching.